Hello mga kasimple, nandito ako ngayon sa Talisay. At kung ano itong nakikita nyo, ito ay ang Taal Lake. Ayan, ang Taal Volcano. Nandito ako ngayon sa Batangas. Ayan. Actually, ngayon lang ako napasyal. So, 2 months na ako <laughs> dito. Pabalik-balik. Ngayon ko lang napasyalan. Kasi malapit lang dito, walking distance lang pala. Ayan, ayan ang Taal Lake. Medyo madumi lang kasi dito sa side. Kasi dati pala itong palengke. Ayan, so ito ngayon ay ang public market Talisay. Ayan, oh. Ayan. At sa likod niyan ay ang Puregold. Ayan. May mga ano naman. May mga maupuan. Ayan. Presko. Ayan. Ayan yung Taal. See? First time ko pong makita ito. First time. Ito, hindi ko alam na kung anong kanto, oh. <laughs> Kung ito ba yung sumabog. <laughs> Pero ito yung pinaka ano, center niya, oh. Wala na siyang forma. Yan. Pag umakyat ka na Tagaytay, yun, doon sa taas. Yan, makitang kita yung pinaka bunganga niya. Yan. Nakakatuwa, no? Yung dating sumabog eh. Ngayon, ito na yun. So, ayan, ang public market Talisay. Bagong gawa lang po ito mga kasimple. Nung last time na pumunta ako dito is mga 2 months ago. Yan. Gawa na po yung public market. So, dito ay may mga namamasyal naman. Yan.
So, ito muna guys. Salamat. Kinunan ko lang. At ngayon lang ako napunta. So, thank you for watching mga kasimple. So, hope someday mapunta rin kayo dito. <laughs> Pero napakasimple lang naman. Pero kung napunta ka Tagaytay, talagang kikita mo yung pinaka bunganga niya. Ito yun, oh. Yun. So, bye-bye muna kasimple and thank you for watching again. Thank you.